Guys, dumating na yung aking ano, in-order sa, mayroon akong napanood sa, dumaan sa wall ko, ang taba ng bata. Tapos nagkasakit siya guys. Yung naka-oxygen na lang siya ngayon. Tapos gumawa sila ng fundraising sa, akala ko kasi nung una, scam lang. E di, ang pinili ko, bumili na lang ako ng t-shirt. Kasi kailangan nila magbenta ng t-shirt para magkaroon, may, meron silang pambiling gamot sa anak nila. Kasi naka-oxygen na lang yung bata guys. Ngayon, dumating na yung ano, yung in-order ko. Ah, nag, nag, ano ako, nag-request ako gabi, kinabukasan. Ang bilis nga eh, dumating. Pero tinatanong ko naman yung ano sa messenger kung ah, bayad pagkadating na ng ano ng items. Oo naman daw. Kaya sure ako na hindi siya scam. Kaya eto na, dumating na siya. Ngayon bubuksan ko na kung tama ba yung t-shirt na uh, in-order ko. Ito na yung t-shirt nila, oh. Maganda siya, large. Para ito kay Daniel kasi si Hay, ay, yung aking dalaga ayaw naman. Ayan guys, oh. Ayan, makapal yung kanyang t-shirt. Ano to, five hundred. Eh, ang balak ko sana, bigyan ko ng ano, sa GCash na lang. Eh, iniisip ko na, syempre, hindi naman natin maiwasan mag-isip nga, di ba? Kasi yung mga ganyan, lalo na sa mga social media lang natin nakikita, eh, siniguro ko na, sabi ko, kung darating yung t-shirt, babayaran ko. Pero kung hindi, ibig sabihin, scam. Pero sa, hindi siya scam, guys. Dumating yung t-shirt, oh. Nakalagay dito, can't stop saving lives. Ayan ang nakalagay sa kanilang fundraising. Kasi kulang pa daw sila ng fifteen t-shirt para makabili sila ng, ano, ng gamot. Bibili pa ako ulit ng dalawa. Ayan. Ayan, kung sino man gustong bumili ng t-shirt para makatulong po tayo sa bata na nangangailangan, pwede rin po natin silang anuhin. Pwede natin silang tulungan. Ayan, thank you for watching po. Baka gusto nyo ng t-shirt, maganda.